Welcome Palawan! Dito sa Puerto Princesa, guys, ang salita dito is Tagalog. Kami ng plaza dito sa Puerto Princesa. Boat dito, guys, is papunta ito sa siguro sa yung mga copyright, kumusta? Another day, another vlog na sad no? So may travel vlog akong i-share sa inyo, guys. So today is June 19 at papunta kami ng Palawan. Sumatubig Palawan, guys. <laughs> So i-share ko sa inyo, guys, no, ang travel experience namin patungong Palawan. Okay, naka-check-in namin, guys. Hello guys. So ang flight time namin, guys, is 2:40 p.m. Cebu Pac. Cebu Pac pa ano? Cebu Pac. So time check is 1:45. So malayo pa. So naka-check-in namin, guys. So naghanap kayong tao dito. Salamat, tay. <laughs> Salamat, toy. <laughs> Boarding namin, guys. Boarding na. <laughs> Tara. Kurt, adto na ka, Kurt? <laughs> Ito na me.
Yan. I-double check daw ba ni Mama ang isa ka bag na Jane.
Kita nando sa aeroplano. Welcome Palawan! Welcome to Puerto Princesa Airport. <laughs> Okay guys, so nag-rent kami ng car dito sa Hertz. Thrifty Car Rental. So muna siya, guys. So mag-auto mi, mag-auto-auto. <laughs> So ang nirentahan ni Clint, no, yung anak ko is Wigo 27 for 3 days. So 900 per day. Okay, yun ang view sa labas ng airport sa Puerto Princesa. And <laughs> Dito sa Puerto Princesa guys, ang lingwahe na ang salita dito is Tagalog. Oo. So tingnan niyo mga taxi dito guys, oh. Color, saan ang color? Di ko kasabot. So muna sila yung mga taxi. Color sa taxi.
Orange dapit eh.
<laughs> Uy. <laughs> Okay. So ito 'yon ang ano
Ay, baka ito na yung
car na nirentahan, no, ni client. Ah, ito siguro?
pa-video na lang din po, sir.
O, ito pala ito.
Yes.
We go.
Ganitong level. Yung mga ganito, sir, ano boss, yung ganito, hindi yan pinapansin. Hanggang
Bijoy da kay basig naigamay gasgas kita pasingin lan.
kaya nga. Meron din po kami niyang record ng lahat ng gasgas niya.
Oh, kani oh.
Tsaka yung video po, ay picture po na kasama ko, may send din po sa email.
Eh, Bijoy, Bijoy, Bijoy. Bijoy, Bijoy. Ah, external o internal?
Mas maganda kapag video.
Oh.
Ano tayo? Sa fuel, sir, paki-return lang ng same. Sir.
Magkano yan kung kuan?
Ah, wala yan, sir. Naka-record naman na yan, sir.
Ah, pero kung ano siya, anong magkano charge kung may gasgas?
Depende, sir, pagka hindi masyadong magasgas, sir, hindi na mo.
Ah.
Saka na yung video. Sama natin. Ang dami ko na.
Tingnan, basi may gasgas sa
Opo, sa taas. Then, ang exit po doon lang po sa kanan.
Okay, so ito yun guys. Ah.
Okay. Yan po, makikita ko na ito. Lalabas po tayo.
Okay na, Court?
Ah?
Okay na?
Ang spare tire po nasa ilalim lang po yun.
Eh?
Your registration.
Apo, nandiyan po yun. Sa alta po.
Wow. Kurt, kibaw ka sa kasada? <laughs>
Sierra, bala, dapat ito.
Pagwis.
Ano na siya?
So ang renta ni is 27 for 3 days, 900 per day, tapos may deposit
Na 3K.
3 3K.
Dili, naka-promo ta until August mo rin nga promo.
Ah, promo pala.
Ah, promo din eh.
Oh.
Pero may deposit 3K.
So, ang regular rate niya is 2K.
Ah, kasi gigutom na ay ignog.
Ah, regular rate is 2K.
Kortoy. Ah, dara.
Turn left onto Airport Access Road, then continue straight to stay on Airport Access Road.
Na Skyflakes kung ganahan.
Ang gusto, kita gusto. No.
Dapat Skyflakes dere oh. Sakto lagi ito kung giingon nimo. Magdara ko.
Turn left onto Sampaguita Street.
Gutom bitaw sa eroplano, no?
Dapat Skyflakes ko oh.
Okay.
So madto sa mi sa among na-book ni client nga
Oh, dapat tayo.
200 meters, turn right onto Westcom Road.
pension house.
Di kanila, okay na.
So nga tong pension
Rockstars.
Rockstars. Okay, diri mi na mo check in sa ni Rockstar Pension. Okay. Pila ang Roma rito eh?
Sa nay kuan 1 4.
So, the card.
Meron na ito nga tindahan.
Ha?
Kasi naninda ka na 5 liters na tubig.
Yes, mo siya.
Na mamalit ang kuan mag ang hapit ang pagkuan nila.
May hapiton.
Ang tubig ug kanang mga cup noodles. No, kayo. Diri.
Tcharam! Okay.
Ay, nindot eh. Kini kuan.
Wow.
Wala sila yung mga kuan eh.
Dako me. Oh, with TV, aircon. Oh, pwede hindi magluto, are?
Wala may kuan.
<clears throat> Na lababo.
Ah, nanay ko ya.
CR, CR. CR. Ano hatan ko? Hatan ko. Nice. Sorry sa mi guys, no? So drive drive taning autong gamay sa ining Wigo ba. Padong mi ani sa nag-Waze ra mi padong mi sa papunta kami ng ano, plaza dito sa Puerto Princesa. Ayan guys. Na ni cross nga. Okay, so marita sa boardwalk.
One way.
One way ticket.
Oh.
Okay, so wala pa man ni masiminto. <laughs> Ah, ongoing construction pa siguro din eh.
Ato na oh, mao na na.
Okay na niya.
Ah, diri oh. Ano na na. Mao siguro ni. Dara man ang parkingan nila oh. Oh, unsa ni? Ah, kani.
Okay, so nanatad diri sa ilahang Plaza Plaza, Baywalk. Oo. Na. So ongoing construction pa din no ang kalsada diri. Okay, so may nabili tayo mga t-shirt dito guys. So mura lang siya guys. Ayan. Ito yan, ito yan, ito yan. Maraming t-shirt na nabili natin. So diwa ni namo diri sa Palawan. Okay, so mga boat dito guys is papunta ito sa siguro sa yung whale watching nila dito. May whale watching sila dito at saka firefly. No? Firefly watching. Yan. Dito sa Baywalk guys, may marami kang mapipiliang kainan dito guys. No? Tulad nito, Sangyup Bay. Yan. Isya Sutukil. So, pili lang ka guys kung saan ka kumain. Tsaka maraming mga namasyal ngayon guys. No? Eh, maganda daw ang sunset dito. Marami ding food stall dito sa likod ng ano, Baywalk. Yan ang Baywalk dyan. Yung mga restaurant na mamahaling restaurant. Tapos dito pangmasa na mga kainan guys. Okay guys, so pasyal kami dito sa SM. Galing kami sa Baywalk. Nakapark si Wigo dyan. Ngayon, suroy mi diri sa SM dito sa Palawan. So, welcome SM. <laughs> So okay guys, so tapos na kaming nangumpra, no. Ang SM dito guys sa Palawan, bawal ang plastic bag. Kaya ito, so, mga siya guys. So nangumpra kami mga pipila ka groceries kay bukas papunta kami ng El Nido. Okay guys, so sleep na ta guys kay hapit na 10 PM. Lami na kay katog.
Kani pangga mo giingon, wapo, mga
<laughs> Muna siya guys. So dire sa Palawan guys, sa ako lang na-observe no, medyo Ngit-ngit ang kalsada, no? Madilim ang daan. Labi na sa city, maraming street lights, pero sa mga barangay road, ang dilim. Tapos wala kang makita dito Maxim, Grab, mga Grab, ano pa? Sa kailangan na nga, ng Angkas, wala, wala. Wala sila.
Way.
Unsa ni kang kuan?
Move it.
Move It. Oh, wala. Wala kang makita <laughs> dito. Oh, iwan ko lang, no? Pero so far wala akong nakita, guys. Pero ma-amaze ka, no? Sa daan, wala talagang plastic. Wala kang makita ang plastic. Dito ko na lang pala tatapusin yung day 1 vlog ko dito sa Puerto Princesa. Okay guys, so hope na enjoy kayo guys sa ating vlog ngayon, no, sa Puerto Princesa. So thank you for watching guys. See you tomorrow sa ating day 2 vlog dito sa Puerto Princesa. Thank you. God bless.